Hello ka-Beauty Skills! For today's video, ako ay kumakain ng lauoy at mais na kanin at syempre may sinugbang bulad. Dahil ako ay natatakam sa pagkaing Pinoy. Alam nyo ba, ito ang pinakamasarap na pagkain nating Pinoy, di ba? So yun na nga mga Mars. Kasama ko ngayon ang aking afam. Uh, syempre, sinama ko na siya sa aking pag-vlog. At syempre, habang kumakain ako at siya naman andyan, kagigising lang niya dahil maaga ngayon doon sa U S A. So dito naman ay gabi na. Kaya ayan, kumakain ako habang nandyan siya. At syempre, alam ko naman hindi niya kilala ang ating pagkain. At syempre, wala yan siyang pakialam kung ano ang kinakain ko. Kahit pinapalaway-laway ko yan siya sa aking kinakain. Didma lang mga Mars dahil hindi niya kilala ang ating pagkaing Pinoy. So yun na nga mga Mars, ganito lang kami ng aking afam. Oo, siya busy siya sa kanyang cellphone-cellphone. Ako naman busy sa kain. <laughs> At natatawa ako nito dahil pinaano ko talaga sa kanya yung dried fish kasi sabi ng anak ko dyan, "Daddy, do you want to eat dried fish?" Oh, syempre. At sagot naman niya, oo lang siya ng oo. <laughs> Oo lang siya ng oo. Hindi niya alam kung ano yung dried fish, ha. So yun na nga, mga Mars, ang sarap ng kain ko dito. Nako, talagang hindi mo talaga ipagpalit ang pagkain. Hindi mo ipagpalit sa lechon ang ganitong pagkain dahil super sarap. At napaka-healthy pa sa ating tiyan. Diba? Pag ganito ang pagkain natin araw-araw, nako, tiyak na talagang healthy-healthy tayo, di ba? Pero yung tuyo ay konti lang, hindi natin ano, damihan kasi hindi din pwede na damihan, bawal din kasi masisira ang ating kidney. So ayun na nga, dahil dito, ayan na naman si Cordapia, gipaibog na po niya iyang apam, nga di man na maibog iya apam sa bulad. <laughs> So yun na nga, ako dito mga Mars, kain lang ako ng kain dahil ini-enjoy ko yung pagkain ko. Alam niyo ba, masarap talaga pag kumakain tayo nakakamay dahil feel na feel natin ang ating pagkain at bawat subo natin, ako talagang ramdam natin ang sarap. O diba? So, ayun na nga. Maraming salamat pala sa mga nag-comment at syempre shout out sa inyong lahat. At huwag niyong kalimutan mga Mars na i-share ang aking video kapag nagustuhan niyo ito. Dahil eh, hindi ko na alam kung ano. <laughs> So yun na nga. Thank you so much for always watching to all my videos and God bless. Panoorin hanggang dulo mga Mars.